So mga kapromdi, no, at alam po natin na talagang isa po sa kalaban din nating mga magsasaka ay yung pong damo, no. Para po din doon sa mga bago pa lang po nagtatanim, yung mga plantito at plantita po natin, no. Konting ideya lang po na ang damo po talagang kaagaw po yan ng ating mga halaman sa nutrisyon. Hindi lang po kapag ka mas marami po na din po damo, maliban sa na-overpower po nila yung ating mga pananim, yan po ang pinamamahayan ng insekto. Kaya pag mas marami pong damo, mas magubat, mas madamo po yung ating taniman, ay mas marami po ang insektong nananahan dyan na sumisira po sa ating mga halaman. Pero sa isang banda mga kapromdi ay meron din namang naitutulong ang mga damo, no po, sa pagpa-farm po natin. Ang isa po dyan, nagagamit po natin yan sa paggawa po ng isang organic fertilizer, yung grass tea fertilizer. So ang ginagawa po doon, ibabad mo ng mga 2-3 araw po sa isang drum or sa isang lagayan yung mga ginamas mong damo. Then after po nun, yun po yung ipangdidilig mo. So napakaganda din po nun sa ating halaman na bilang isang organikong pataba. Pero maliban po doon, kagaya po ngayon po ay nag-El Nino, no? So matindi po ang init. So nakakatulong po yung mga damo sa ating pong mga halaman in a sense po na kagaya niyan, kung yung mga damo naman po ay ganyan lang kabababa, ano, yung mga parang carabao grass, saka yung damong yung makulit, no? <laughs> Yung laging tumutubo, ito, yan. So yung mga ganyang klase po ng damo ay maaari po yung makatulong sa ating pong mga pananim. Sa paano pong paraan? Yan po ay nakakatulong para mas maging hindi ganun ka-dry. Mas maging mamasa-masa po yung ating lupa, lalo po ngayon pumapasok po yung nga pong panahon ng El Nino o matinding tag-init. Compared po doon sa talagang malinis na malinis po yung ating pong taniman, ay mas ano po yon, mas natutuyo, mas natitigang yung lupa kumpara po dito sa may mga nakalatag po na mabababa na damo. So ang gagawin lang po natin yan para hindi po masyadong makaapekto sa ating halaman, kailangan linisan lang po natin yung paligid. So hindi pa po natin ulit nagagahukan yan, gamasan po natin yung malapit para hindi po magkaroon ng kaagaw sa nutrisyon po yung ating mga pananim. Pero yung mga ganyang kataas na damo lang po, ngayon matindi po ang tag-init, maaari po yan makatulong, no? Lalo pagka, di ba, sa madaling araw nagkakaroon ng hamog, so naiiwan po dyan sa mga damo po na yan at dahilan po para maging mamasa-masa po yung ating lupa at maging hindi po ganon kainit. Kasi kung ikukumpara mo yung malinis na malinis na lupa lang tapos titirik po yung araw kumpara po dito sa ganitong madamo, mas natitigang po yung lupa. So yan po yung ilan po sa naitutulong po ng mga damo sa ating pong halaman. So hindi po laging yan ay ano, sa lahat ng panahon ay kalaban po natin. So pagdating po ng tag-ulan, syempre mas kinakailangan nating i-maintain na malinis, maalis na po natin yung mga damo dahil hindi naman na po ganon kainit. Ayan po, no, konting tips lang po tungkol sa mga damo.